At kanina nga po mga kapuso ay inabangan ng husto ng uh, mga fans, no, ang weigh-in ni na Manny Pacman Pacquiao at Timothy Desert Storm Bradley Junior At napakarami po sa kanila ang uh, pumila pa sa labas ng M G M Grand Garden Arena para lamang abangan ito. At may ilang eksena pa na nasilayan ng mga fans nang umeksena ang ilang Manny Pacquiao lookalikes. Narito ang aking report. Halos napuno ang M G M Grand Garden Arena ng fans ni Manny Pacquiao bago ang weigh-in nila ni Timothy Bradley Junior Bitbit ang kani-kanilang mga poster, panay ang hiyaw ng fans ni Pacman.
Manny number one.
Yeah, knockout.
Ang fans ng tinaguriang Desert Storm na si Bradley, dehado sa dami ng fans ni Pacman. Kaya naman ganoon na lang ang inabot nilang pangangantsaw.
Manny's a great champion, but it's time for a new champion to step up on the podium and shock the world.
Halos dalawang oras din ang hinintay ng fans pero enjoy naman daw sila. Lalo na nang bigla nilang nakita sa gitna ng bleachers si Manny Pakwan. Agaw eksena si Manny Pakwan sa bitbit niyang poster na tila ba hinahamon si Floyd Mayweather Junior Dala ng paghiyaw ng fans, nagtanggal naman ng t-shirt ang isa pang Manny lookalike at akmang mag-weigh-in din.
Timothy Desert Storm Bradley.
Sa tunay na weigh-in, unang tumapak sa timbangan si Bradley. Pasok siya sa bigat na one hundred forty-six pounds. Bahagya namang mas mabigat si Pacquiao sa timbang na one hundred forty-seven pounds. Pagkatapos ng official weigh-in, magkahalong galit at gigil ang nakapinta sa mukha ni Bradley. Pilit niyang inilalapit ang kanyang mukha kay Pacman, pero si Pacman, panay lang ang ngiti. Maya-maya, inilayo na ni Assistant Trainer Buboy Fernandez si Pacman kay Bradley.
Why are you smiling?
Well, I'm happy. I'm happy with because uh, God is with me.
And I've been training for three months. You know, I've been staying away from my family, my, my kids. Somebody got to pay for it.
Pero di lang pala si Pacman ang inabangan ng fans, pati ang kanyang asawang si Jinky na naroon kasama ang dalawang anak na lalaking sina Michael at Jimuel, pinagkaguluhan. Present din sa weigh-in ang ilang boxing greats. Ang dating undisputed world champ na si Evander Holyfield naniniwalang magiging maganda ang laban bukas. Do you think um, Timothy Bradley's age might be an advantage for him because he's much younger?
Uh, age ain't number a number. Yeah, age ain't number a number, you know. I'm telling you know, age can work against you.
Ang huling nakalaban ni Pacman na si Juan Manuel Marquez, naniniwalang si Pacquiao ang mananalo bukas pero di raw ito magiging madaling laban.
Maybe decision because because uh, Bradley is a, is a, is a great fighter. He's a, he's a, he has speed.
Ang ama ni Floyd Mayweather Junior naniniwalang magiging dikit ang laban.
Only thing I'm tell you is that there's so many people that believe they can beat Pacquiao, but hey, look, things happen, you know what I mean?